Good morning guys. Ayan, pag may delivery, ang ingay-ingay ni Choco. Ayan. Oh. Ikaw ba ang tinatawag, Choco? Ikaw ba? Hindi naman ah. Nakakairita yung boses mo. Kaliligo mo lang. Ayan, yung mga iba mong kapatid, relax na relax. Ayan. Katatapos lang naming maglinis. Relax na relax ang mga kapatid niya. Samantalang siya, ang ingay-ingay. Narinig ka tuloy ng aso sa baba. Nag-ingay na rin. Napakaingay naman na. O Clover, wag kakahol ha. Pagdating talaga kay Choco, ayaw niyang magpaawat. Pero takot naman siya. Tingnan mo, nagtago sa ilalim ng upuan. Ayan. Pag nakadaan na sa kalilitaw. <laughs> Ilalabas talaga kita, Choco. Gusto mo? Ilalabas kita eh. Marites ka eh. Clover! Huwag mo ngang pinupunasan ng ulo mo yung upuan. Kinikiskis niya yung ulo niya dyan sa upuan na kaliligo niyo lang eh. Kaliligo lang, inaantok na si Punggo. Pungging, inaantok ka? Yan. Wala ka na namang mapwestuhan. Paunat-unat ka pa dyan. Itong dalawang malalaki, eto oh. Sarap buhay. Hindi mautusan. Bili nga kayo doon ng puto oh. Ayan oh, tumutunog. Gusto niyong bumili ng puto? Si Clover oh, tutulog na naman sa upuan. Umakyat ka na, hindi yung inaamoy-amoy mo pa yung mga bagay-bagay dyan. Ikaw lang naman natutulog dyan. Umakyat ka na, huwag kang iihi dyan ha. Tulog lang, walang ihi.
Si Clover guys, kahit anong pakain dyan, hindi talaga siya tumataba. Ganyan na yung katawan niya. Oh. Medyo uminit kahapon kaya lahat sila ay naligo. Pati si Choco sabay-sabay. Ang sakit sa katawan. Lahat sila sabay-sabay naligo. Ilan sila? 6. Kasama yung kanilang tatay. Yan. Ang hindi naligo kahapon ay si Kisame. Ayan o. <laughs> Yan yung kanyang ngatngatin. Ngatngatin ng mga malalaking aso yan guys. Ng mga maitim, pero ayaw nila. Kaya si Choco ang nagngangatngat. Ayan o. Yan. Bagong suklay yan o. Ang ganda ng balahibo niya. Parang hinawi. Pero mamaya, magulo na naman yan kasi ang kulit-kulit niyan eh. Ano ba yan, Clover? Diyan ka pa talaga dumayo. Yan. Kapag nagpapahinga-pahinga ako at napagod ako sa paglilinis, lahat sila nandito rin sa tabi ko. Kung hindi nagpapasaway, natutulog. Yan. Siguro ngayong buwan twice lang silang naligo. Hindi ko sila madalas paliguan kasi nagda-dry din yung kanilang balahibo. Isa pa, andito lang naman sila sa loob ng bahay. Malinis sila. Pagwiwiwi, nililinis. Yan. Kaya ganyan sila lang. Ganyan sila araw-araw. Hindi naman talaga advisable na liguan ang aso araw-araw o kaya makalawa o kaya twice a week. Lalo kapag nasa loob lang naman ng bahay. Yan. Choco! Kapag may dumadaan guys, ganyan siya. Maligalig. Napakaligalig mo. Anong gusto mo? Walang dadaan? Saan sila dadaan? Siya lang naman ang ganyan, tsaka si Clover. Hindi talaga masaway. Kahit umalis na yan, nagmumurmur pa. Kaya talaga si Clover guys, maliit lang talaga yung bulas niya. Sabi pa sa vet, kapag pinabivet ko siya ay, pinakakain niyo ba to? <laughs> Siyempre naman, papabet mo pa ba kung hindi mo pinakakain? Ginugutom mo lang din. So, ayan.
Ayan si Kisame. O, saan ka na naman galing? Makulimlim pa rin sa bukid. Ayan. Kahapon medyo uminit na. Ngayon kumulimlim na naman, oh. Malakas pa rin ang hangin. Natutumba ang mga paso. Tingnan mo, umalis lang ako doon, sumunod ka dito sa akin, basa dyan. Ka dito. Tingnan mo, tingnan mo. Umalis lang ako doon, nagsunuran na kayo dito. Sasagot-sagot ka pa haba, ah. Sumasagot ka na naman. Oh, kainis na. Tapos, ang basahan pala, hindi ko pa naligpit. Yan. Wala pang pasok ang anak ko, kaya bakante pa yung mesa niya. Clover, doon kayo. Nahanap na naman niya yung isa niyang laruan. Yung favorite mong bola, nakakalat na naman dyan, ha. Andyan na naman sa ilalim ng upuan mo, ha. Choco. Pag nagsawa siya sa ngatngatin, yung paa ng computer chair ang inangatngat niya. Huwag mong ngatngatin yung gulong. Ikaw talaga. Sa'yo. Akin na. Hahagis ko ulit. Choco, akin na. Akin na. Hindi na niya binigay. Pinagulong-gulong na niya yung bola sa bibig niya. Mamaya malunok mo yan. Asa na? Akin na to. Akin na to. Bigay ko kay Itim. <laughs> Wala namang laman yan eh. Wala namang dog food yan eh. Hindi ko niloloko. Nangingialam ka na naman na ba, ha? Sige, harutan kayo dyan. Walang mag-aaway. Walang pikon. Walang mapipikon. Pag pikon, talo.
Hindi kita inaano. Huwag mo akong isali sa kalukuhan niyo, ha. Hatching ka na. May asma ka yata eh. La, sige. Walang mapipikon. Yan ang pinaka-exercise nila. <laughs> Kasi hindi kami lumalabas eh. Lalo ngayon, maulan-ulan, ang dumi sa baba. Choco, ano yan? Kagat-kagat mo pa rin yung bola mo. Huwag ka maingay, maglaro ka lang. <laughs> Walang mapipikon ha. Ba't ka nagagalit? Paglaro ka lang naman. Anong pinaglalaban mo? Maglaro lang kayo. Ayaw niyo na maglaro. Walang sakitan ha. Haba. Tinotoo-too mo na ha. Tinotoo mo na. Si Choco kung saan-saan nakakarating naman to. Shh! Baba yan! Makipaglaro ka doon. Huwag yung akyat ka ng akyat tapos yung... Papahinga si mama dito, huwag kang magulo. Doon ka. Yung buhok mo sabog-sabog na naman ha. Saan na yung tali? Haba. Nag-usap na tayo ha. Hindi ka iihi dyan. Tumigil ka. Ikaw lang umiihi dyan eh. Wala nang ibang umiihi dyan. Ikaw lang. Sinungaling ka no?
Shh! Haba! Pabayaan mo dyan, umihi si Choco. May pads naman doon. Doon talaga dapat iihi, hindi sa upuan. Buti pa si Choco marunong pumunta sa ihian niya eh. Kayo, tamad-tamad. Choco! Shh! Choco! Tumigil ka haba ha. Sagot ka pa ng sagot. Sasapakin kita. Gusto mong mapalo? Gusto mo mapalo? Ah, gunon. Sagot-sagot ka pa sa mama ha. Tumigil ka. Bye-bye na. Bye-bye na sa fans mo. Bye-bye.